Magandang gabi, Luzon, Visayas at Mindanao. Narito ang pinakabagong ulat sa lagay ng ating panahon. Isang panibagong bugso ng amihan ang kasalukuyang nakakaapekto sa Northern Luzon na nagdadala ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulan. Bukod dito, patuloy din ang pagbaba ng temperatura sa rehiyon, kaya't mararamdaman pa rin ang malamig na panahon sa malaking bahagi ng Northern Luzon at maging sa ilang bahagi ng Central at Southern Luzon. Samantala, ang easterlies o ang hangin na nagmumula sa Pacific Ocean ay patuloy na nakakaapekto sa nalalabing bahagi ng ating bansa. Dahil dito, posibleng makaranas ng scattered rains and thunderstorms sa malaking bahagi ng Mindanao, kaya't pinapayuhan ang ating mga kababayan, lalo na sa mabababang lugar, na mag-ingat sa posibleng pagbaha at pagguho ng lupa. Sa kasalukuyan, wala tayong binabantayang bagyo sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility, P A R. Gayunpaman, patuloy tayong mag-antabay sa mga update na ilalabas sa mga susunod na araw. Sa ating lagay ng panahon bukas, sa Cagayan Valley and Cordillera Administrative Region, Apayao Province, maulap ang kalangitan na may mataas na tyansa ng mga pag-ulan. Ilocos Region, bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may pulo-pulong mahihinang pag-ulan dulot ng amihan. Metro Manila and Southern Luzon, bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may tyansa ng isolated rain showers and thunderstorms. Visayas and Palawan, bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may pulo-pulong pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Mindanao, maulap na kalangitan na may posibilidad ng mahina hanggang katamtaman o malakas na mga pag-ulan dulot ng easterlies. Sa ating lagay ng karagatan, walang nakataas na gale warning sa anumang bahagi ng ating karagatan. Subalit, sa mga baybaying dagat ng Northern Luzon at eastern section ng Mindanao, maaaring makaranas ng katamtaman hanggang maalong kondisyon ng karagatan. Pinapayuhan ang ating mga mangingisda at mga gumagamit ng maliliit na sasakyang pandagat na mag-ingat. Sa ating three-day weather outlook, Tuesday to Thursday, sa Metro Manila, bahagyang maulap hanggang maulap ang kalangitan na may posibilidad ng pulo-pulong mahihinang pag-ulan dulot ng amihan. Baguio City, bahagyang maulap hanggang maulap sa Martes, habang sa Miyerkules at Huwebes, mataas ang tiyansa ng pag-ulan. Legazpi City, generally fair weather hanggang Martes, ngunit sa Miyerkules at Huwebes, mataas ang tiyansa ng maulan na panahon dulot ng shear line. Cebu City, generally fair weather sa buong forecast period.
Iloilo and Tacloban. Fair weather sa Martes, ngunit sa Miyerkules at Huwebes, posible ang mga pag-ulan at pagkidlat pagkulog dulot ng shear line. Metro Davao. Bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan sa Martes, ngunit sa Miyerkules at Huwebes, mataas ang tyansa ng mahina hanggang katamtamang pag-ulan at scattered thunderstorms dulot ng easterlies. Mindanao. Sa pangkalahatan, mas gaganda ang lagay ng panahon sa susunod na tatlong araw. At yan ang pinakabagong lagay ng ating panahon. Huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa aming channel. At pindutin ang notification bell upang manatiling updated sa mga susunod na weather reports. Sa ating mga kababayan, mag-ingat po tayo lagi at hanggang sa susunod na update.